Yung dalawang klase ng pagkain na masarap ay pinagsama sa isa. Crispy pata, bulalo. Tsaka crispy pata namin, miski lagyan mo ng sabaw yan, andyan pa rin yung crispy ng balat niya. Eh, dikit-dikit kami dito ang crispy pata. Marami nagtitinda. Mahal pa, 700 isa. Ngayon, nag-isip kami na paano mabibenta yung crispy pata natin. Nag-isip kami na baka ang maganda niyan eh, putol-putulin na lang natin, ipirito, i-crispy natin, tapos lagyan natin ng sabaw ng pata. Baka mag-ubra. Ginawa po namin yan. Tinikman namin, sabi namin, pwede to. Ayun, doon na nag-umpisa. Ang pinapasikat ko nga talaga rito, yung Goto Batangas. Para nga po yung mga kababayan natin eh, hindi pwedeng pumunta sa Tagaytay o sa Batangas, eh pag nalaman na lang meron dito, eh baka dito na po pumunta. Hindi na po sila kailangan lumayo. Nandito lang po ang Goto Batangas po namin. Nung binuksan ko to nung February, lahat yan masarap. Pag may pupunta rito, sir, meron kaming crispy pata bulalo. Sabi niya, anong klaseng crispy pata bulalo yan? Tikman niyo po, baka magustuhan niyo. Binigyan namin. Hanggang nakwento-kwento na rito na may bagong menu doon, crispy pata bulalo. Sinubukan nila hanggang pumunta na kagad yung tinawagan na kami ng GMA7 na kung pwede raw makita yung crispy pata bulalo namin. Ano to? Bago tong putahe. Sabi niya gano'n. Nung una, nabigla nga kami dito, sinulatan kami ng pinasarap ng GMA7. Maui Taylor, dapat si Kara David ang pupunta eh. Si Maui na lang ang pumunta.
Walang iba kundi ang hot na hot na si Maui Taylor.
Sabi ni Maui Taylor,
Wow! Sarap. Actually, sabaw pa lang panalo na.
sabaw pa lang, okay na, sabi niya gano'n. Tapos tinikman niya nga yung steam balot namin.
Perfect na perfect. Sobrang sarap.
At nagustuhan din niya. Pagkayari noon, mga after ilang linggo, si Canlas TV naman ang pumunta. Yan din ang po ang tinanong, bakit anong nangyari, bakit ano yung crispy pata bulalo mo? Yun pa rin. Sumunod noon, si JR na.
So kung naghahanap nga kayo ng kakaibang fusion, eto, isama nyo po sa listahan ninyo.
Si Chef JR. Yung sa GMA7, pumunta rin siya.
Itsura pa lang nito, deadly na talaga eh. Deadly sa sarap, mga kapuso.
Tikman natin, syempre.
Kay Ma'am Lane Bernardo, ang nagustuhan niya yung crispy pata bulalo. Sarap na sarap si Ma'am Lane, sabi niya sa sabaw lang.
Sabi guys, yung sabaw palang ulam na. Manamis-namis yung lasa niya at lasang bulalo talaga. At may hint ng lasa ng pagiging Goto Batangas. Plus yung mga laman na sobrang lalambot pa.
Manila Pudi, lahat po nang pumunta rito ni Team Canlas, ganun din. Sabaw pa lang. Tsaka yung balat niya, yung crispy niya, miski lagyan mo ng sabaw, nandiyan pa rin ang pinagka-crispy nung bulalo namin. Kung hindi sila naniniwala, subukan niyo pong pumunta rito para mapakita namin. I-comment niyo kami kung totoo po o hindi yung sinasabi ko. Meron po kami dito, yan nga po, Goto Batangas, Bulalo, yung pong trending namin, yung crispy pata Bulalo. Meron po kaming tibon, meron po kaming balot steam, at meron po kaming chicharon bulaklak. Ang balot po namin na 18 days, ito po ini-steam namin. Balot sa puti, yun talaga pong balot talaga. Ini-steam po namin yan, lagyan po namin ng mga pampasarap yan. Marami rin pong order niyan. May kanin din po yun. May kasamang kanin. Ulam nila or kung sila ay nag-inom-inom, pwedeng pulutan. May gotong Batangas din po kami. Lahat ng menu namin dito, puro 99 lang po yan with rice. May kasama na pong kanin yan. Eh, gusto po namin yung makatulong po sa masa na yung hindi nila matikman, na hindi nila kaya. Dito po matitikman nila sa halagang 99 lang po. Mga kumakain po sa amin, mananggagaling pa sa Antipolo, Cavite, Caloocan, Manila, dinadayo po talaga. Hindi lang po isa siya o dalawa, kundi isang jeep po. Ang nakikita po ko sa kanila, hindi sila makapagsalita, pinapawisan po sila dun sa hinihigop nilang sabaw eh. Ang sinasabi nila, yun din po, yung sinabi ni Maui, sabaw pa lang, panalo na.
Wow! At, napakabango naman talaga.
Po si Erlito Kabunso Rene Jean, ang may-ari po nitong KBP's Bulaluhan po. Ay, sigurado po mabait ako. <laughs> Matatagpuan po kami sa Barangay Santo Cristo, Bago Bantay, Quezon City. Ang Pampanga Street, corner Palawan Street. Sa likod lang po to ng SM North EDSA. Ako po yung araw eh, isa po akong alagad ng batas. Isa po tayong retired police na nahiligan ko lang pong ganito, libangan para hindi kayo magkasakit. Gising ka ng madaling araw, punta ka dun sa mga suki mong kinukuha na ng paninda rito, Hanggang gantong oras, andito ako, binabantayan ko. Yun po, yung pang may libangan ka para hindi mainip yung dati mong trabaho. Di dapat nung pulis ako eh, palakad-lakad ka hanggang gabi, madaling araw. Parang gusto ko lang po makatulong pa rin sa masa. Kasi sinabi ko na nga po sa inyo, yung mga kababayan natin na hindi kayang pumunta sa malalayong lugar para kumain lang ng Goto Batangas sa Batangas. Dito po, nandito na po, sa kanto ng Palawan, Pampanga, Barangay Santo Cristo po. Nag-open po kami alas 9 hanggang alas 11 po ng gabi. Kumisan po, hindi na kami umabot ng alas 11. Alas 9 pa lang po, ubos na po yung aking stock. Monday to Sunday po. Kailangan nung kwan eh, masanay po sila na bukas lagi ito. Kasi pag sarado kayo, yung tao nagpunta ng malayo, tao sarado kayo eh. Mawawalan po sila ng kwan. Pag namamasyal po kami, pupunta kami ng Tagaytay, Batangas. Yan po ino-order ng mga bata. Kaya sabi ko, ano kali, kung ito eh, dali natin sa Manila. Hindi ko po akalain na magkakaroon ako ng ganito. Pasalamat po ako sa taas. Hindi ko po akalain talagang magkakaroon ako ng ganito. At hindi ko rin po akalain na pupuntahan nyo kami at tutulungan nyo ako dito sa aking maliit na bulaluhan. Pipirito po yan. Doon na natin kay-crispy sa mantika. Doon po yan nagki-crispy. Pagka-crispy po niyan, crispy na, lalagay po na natin sa mangkok yan. Tapos po yung tinimpla nating bulalo, so yung sa Goto Bulalo nga po, timplado na po yan eh. Mainit na sabaw ng bulalo na ibubuhos po doon sa crispy pata bulalo. Pabuhos, dadalhin na po sa customer. Dalawang sarap po, isang Goto Bulalo at saka po yung crispy pata bulalo. Yung Goto Batangas po namin, may baka po yan, may isaw, may tuwalya, at saka po may balat ng baka. Ito yung sikat na Goto Bulalo sa Batangas na dinala na namin dito sa Quezon City. Para hindi na kayo pumunta doon sa Batangas o sa Tagaytay. Nandito na po. At 99 pesos lang po with rice. Murang-mura po. Nagsimula po ang KBP's Bulaluhan nito lang pong February 2023. Ang iniisip ko lang po eh, pinagsama na dalawang masarap, Goto Bulalo at saka po Crispy Pata Bulalo.
Tinesting po namin pamilya. Kailangan pong maiba, tsaka yung kaya mismo ng masa, yung pagkain na to. May kitain man po kami siguro o wala, basta nakakatulong po kami sa masa. Natitikman nila yung luto namin. Wala pong kapaguran niya. Basta hanggang masipag kayo at naniniwala kayo sa kanya, wala pong kapaguran niya. Tsaka kung kapaguran nyo, si surrender nyo, eh, mawawala kayo ng maaga. Kailangan nyo magsipag kayo para sa pamilya nyo. Ang anak ko po, 4. Mas marami pong apo ko, 5. Kamahalan po ng apo. Kailangan po nating itaguyod pa yan. Naitulong ko pa rito, natuturuan ko po rin sila na yung mga anak ko, yung mga apo ko, malalaki na rin po eh. Para makita rin nila kung paano magnegosyo, paano ka magsipag, paano ka gumalaw, magtiyaga. Para pag wala ka na sa mundo, di ba, alam na nilang tumayo sa sarili nilang paa. Tsaka makisama po. Kahit na ang customer, kailangan igalang mo, magpasalamat ka, mahalin mo yung customer mo. Magkakasama po kami dito, wala naman po kaming ibang kinuwang kwan dito. Sila-sila rin. Ito po'y sarili namin, pamilya namin na binuo to. Yung niluluto namin, binibigay po namin sa masa. Malinis po yan, masarap po yan. Ito po kaya tinayo natin, mismong parang training ground na ng mga bata to. Anak ko tsaka apo ko. Para pag lumaki sila, tumanda sila, isipin nila, ay ganito si Papa eh, ganito, ganun, sipag. Abangan nyo po yung panibago kong menu. Kakaiba po yan. Abangan nyo po, meron po yan lalabas. Yung crispy pata bulalo natin, yan po yung pinapakuluan pa natin. Nilalaga po natin yan para lumambot po yung kanyang pinakabalat. Kailangan po malambot na yan pag inalis natin sa kaldero. Then ilalagay po natin yan sa freezer hanggang sa tumigas po yan. At kung may umorder, doon po natin iluluto. Yung pong Gustong magnegosyo, eh, ang kailangan lang po dyan, sipag, tiyaga, at pakisama po. Pag wala po yung tatlo na yan, hindi po tayo aasenso. Yung pagsubok naman po, subok lang subok hanggang sa makuha nyo po yung talagang hinahangad nyo. Wala pong mawawala kung susubok kayo. Subok lang po ng subok. At tulad ko po, sinubukan ko lang magtayo ng KBP's na para sa amin, yung pang pamilya, hindi ko po alam na darating kami sa ganito. Unang-una, pasalamat na kahit papano yung niluluto ko na natikman nila eh, sumikat. Sinusubukan ko rin pong mag-vlog sa YouTube channel. Ang pangalan po eh, Kabunso Rene Jean. Baka po pwede nyo po akong isubscribe at i-like. Salamat po. Ang KBP's, napapagkamalan ng kwan yan eh. Kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Yung KBP's po, kumisa napapagkamalan ng kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Pero po, ang totoo talaga ng KBP's na yan, yung dalawang bunso kong apo, si Chris Bryan at saka si Princess. Kaya po KBP's yan.